Ano? Oh, wala niya. Dumadagungdong. Mga bro, nandito tayo ngayon sa Alaala Morning Ride. Lapit na tayo sa kila ano, kila Boss Noki. So mga tol, nandito na tayo ngayon kila ano, Boss Noki. Ito yung Mynoks, oh. Mynoks Lechon Manok. Tapos doon yung bike shop. So ito mga tol, nandito na ako ngayon sa Mynoks Cyclery. Sarado pa oh. Ayan oh. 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 So chinat ko na si Boss Noki. Tambay muna tayo dito saglit para mag-content. Content natin yung ano, bike shop nila UnliAhon tsaka ni Kalo. Eh, este ni Jim pala. Hindi ko tinatawag na Kalo yun si Jim eh. Ayun oh. UnliAhon, Mynoks, Tagalog Racing. Tapos ah.
Ano, Antipolo? Ay, sir, ano po kami? Eh,
Hindi ka nakatanag ng M T B ah.
oo nga po eh. Sira pa jersey ko eh.
Bago ba yung bike mo?
Oo po.
Ay, yung frame lang ang binili.
Oo. Kasama niyo po si Daddy?
Oh, syempre.
Hindi po po si Daddy.
Giant. Ganda ano. Mas maganda ba pag uh, mas maganda ba yung Giant na yan?
Oo. Carbon na po ito eh, magaan.
Ay, yung dati mo ba? Hindi ba carbon yan?
Hindi po.
Maganda yan, Giant na yan. Ayun pala si Idol eh. Magpapalaspag na naman kayo ah.
Nga po eh.
Ayun oh. Ingat, ingat.
Bye-bye. Ingat din po.
So, ito yung bike natin. Yan oh. Iniisip ko ano magandang i-upgrade eh. Ayan oh. Ano masasuggest nyo? Gusto ko sana kung mag-upgrade ako baka preno or baka mag-O-chain tayo. Yun lang naman yung naiisip ko na pwedeng i-upgrade. Yan ang kasama natin, si Boss Noki.
Papakondisyon na eh.
Ayun oh.
Good morning, good morning.
Hindi ka sumama kala ano, L A. Ay, kala L A, kala A J.
Wala po, di ko kabayo pa. Papakondisyon pa ako.
So yun, kakatapos lang ng isang ahon. Ahon ulit. Yun oh. Kayang-kaya na makunat na gulong.
Ayan. Diretso pa raw, sabi ni Boss Noki. Ang problema, may aso. Kanina nung unang ahon, ang daming aso. Buti mabait. Eh, parang sobrang ang tarik ng ahon. Buti hindi kami hinabol, mabait. Eto, may aso ulit. Pero hihintayin ko na lang si Boss Noki. Yan, baka kilala siya ng mga aso rito eh. Delikado. So yun mga pre, mukhang tapos na ahonan. Solid siya, sarap. Medyo na-surprise ako to be honest na hindi ako tumuon. Yan o. Haba niyan. Simula sa baba. Sobrang haba. Kung makikita nyo, yan na yung bundok ko. Medyo malapit na. So after nito, gated na dito. So nakalagay Mother of Peace, Solitude. Tapos meron ditong ano, trail. May rough road. Hindi ko sure kung diyan kami bababa, pero muka. Yun lang, wala tayong dalang action cam. So wait natin si Boss Noki dito. Yeah, bye! Ayan o, Fire Road. Sa gitna tayo ng bundok. So yun mga pare. So after nung ahon kanina na makunat na kalsada, sa dulo nun may dalawang daan. Yung pakaliwa, papasok dun sa parang ano yun eh, private property. Tapos yung kanan trail. Ito na nga, Fire Road. Ganda. Ganito yung mga hinahanap ko na trail. Yung papadyak ka, tapos may konting lusong, nature. Ganda eh. I like it, I like it. Ngayon ko lang na-discover to, sobrang lapit lang dito sa may Quisao. Hanapin nyo lang yung Living Water na subdivision. So hintayin natin si Boss Noki. Let's go!
Exit trail. Ah, bitaw ano. Ah, bitaw ano. Oh, wala niya. Dumadagungdong ba.